Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
それでは、ジェイクさんよろしくお願いいたします。
はい、よろしくお願いします。
はい。
Ah, pass po, ate.
Ikaw po tayo. 大丈夫よ。
Kai.
はい。Ginagamit po siya sa
Kaizoku. Kaisoku.
快速ですね。はい。Ano po ang kaisoku?
Kai. Tapos, hayay na kanji. Hindi ko po alam eh.
快適の快に速いってことですね。はい。Maririnig niyo po siya sa mga train. 快速電車が通過し ます。
Ah, high speed po.
ら。
Rapid.
そうです。
Ay,
Rapid. はい。Talagang linagyan ko po ng diin sa R. Ra. <laughs> Rapid po. はい。そうです。はい。So, yun lang po yung example niya po dito. At next po.
Ayan po yung hayay.
はい。早いです。はい。So, maaari rin po siyang basahin as
Soku.
Sokuですね。はい。So, ginagamit po siya as
Kousokudouro.
高速道路。はい。Ano po ang 高速道路？
Douro is place.
Hmm?
So po, Doro place po yun.
It's not a place.
Ay, parang Michi na kanji yung isa.
Doro is?
Tapos, ayun. Ano pa yun? Expressway daw po.
<laughs> そうです。Expressway. Ang doro is daanan po.
Daanan.
Ano po? Or, kumbaga, kalsada. はい。Yung kousoku is mabilis po. Ano po? Kaya magiging
Expressway.
yung may bayad po, ano po, expressway. 高速道路。はい。では次いきます。
Hayay.
速い。Ano po ang 速い?
Yung mabilis po.
Mabilis ang?
Parang movement po.
そうです。Bilis. Noun is, ito po, pwede po siyang maging noun. At kung noun po siya gagamitin, magiging bilis. Ano po? はい。Kung verb po siya, magiging?
Mabilis.
Mabilis. はい。Ano po ang pinagkaiba niya po sa
Hayay na isa po.
Alam na alam niyo na kung anong itatanong ko.
Yes.
Napagkakahalatang matagal-tagal na tayo dito. <laughs> Hay. Ano pong pinagkaiba niya po dito sa hayay?
Para lang po sa akin, ano po, yan po yung ano po, yung maaga, mga time po, ganun po. Tapos pag movement naman po yung isa.
So desu. So. Tumpak na tumpak. Opo, pag mga about time, hayay po.
Ay,
Ito pong hayay na ito ang gagamitin. Ngayon, kapag speed na po, galaw po, ano po yung pinag-uusapan, ito na pong hayay na ito. So, pag sinabi ko po, speed ng internet, alin po yung gagamitin?
parang yan po, hayay.
So, des. Ngayon, pag sinabi ko pong maagang dumating.
Yung isa pong hayay.
So, des. Hay, alam na, alam na. So, wala po tayong problema. Go po tayo next.
Sokudo.
Hay, ano po ang sokudo?
Nakita ko na po yan eh. Teka lang po.
<laughs>
Sokudo. Parang bilis po ng ano, bilis.
So, des, bilis. Hay.
Ay, bilis.
Yung do po kasi guys, meron po siyang nilalaman na level. Ano po? Sokudo. Level ng bilis. Ano po?
Bilis.
Pero, bilis lang po dito po yung meaning po. Ano po? Pero may kinalaman po siya sa level po ng bilis. Hay. Gomennasai ne. Si Tok Tok nandyan na naman nangungulit. Hay. So, hanggang dito na lang po ang ating kanji ba? Hay. Hanggang dito na lang po ang i-recite niyo pong kanji at babalik po tayo kay Nihongo-san. Meron po tayo pong katanungan?
Wala pa. Thank you po.
Wala po. Hay. Salamat po. Hi, so, Nihongo-san, gomennasai. Nagkataon pong request ni Tok Tok na magpakita po tayo. So, meron pong katanungan sa baba?
So far, so good. Wala naman po, Ate Inday. Minasan yoroshiku onegaishimasu. Standby po tayo for bumpo ng lesson. Thank you po.
Hay. Andyan si Baldo-san. Baldo-san, konbanwa. Itsumo arigatou gozaimasu. Hay. Oh, guys, 73. Ano na? Likes na po tayo. Maraming salamat po sa mga nagla-like. Baldo-san, heart me, arigatou gozaimasu. Maraming salamat po sa mga nagbibigay po ng heart me, ng gift po. Maraming maraming salamat po. Sa 63 viewers po natin, itsumo arigatou gozaimasu. Sa mga naglaan po para po sa ating goal po na binigay ni Tok Tok. Maraming salamat po sa gift at sa gift po na talagang binibigay po ng kada isa po. Maraming salamat po. At syempre po sa mga nagsishare and repost po ng ating live at sa ating mga angels, sa mga nagtatap-tap po para ma-reach po natin ang goal sa likes, sa 100 likes po. Taga Yuna san. Oh, konbanwa, arigatou gozaimasu, bara. Ah, Dodong Tiyong san, konbanwa. Hi, maraming salamat din po sa mga nagpa-follow po. Kung gusto mo, yoroshiku onegai itashimasu. So guys, wini-wait lang po, hinihintay lang po natin na ano, okay yan po tayo ni Tok Tok para balikan po natin ang natitirang dalawang kanji po natin po guys. May de la Cruz san! Neko no ashi, arigatou gozaimasu. Kawaii yo ne, neko no ashi. May pinost po ako kanina sa ano, sa time reel po ba ang tawag nun? Yung pusa pong pinapaalaga po sa <laughs> akin. Minsan po kasi yung may-ari sa kanya, yung amo niya, kailangan po mag-shutcho, work trip po ba ang tawag nun sa English? So, ako po yung pinababantay niya sa pusa niya. Ay, ang cute-cute! Mufu-mufu style. Pero ano siya, American short hair po siya. So, ano, ayaw niya po magpakarga. Ayaw niya, pwede po siyang ano, hawakan. Nagpapahawak po siya. Pero ayaw niya po magpakarga. Ay, bihira po yung American short hair po na ano, na cat po na gusto magpakarga. So, gusto ko po yung sa Russian, sa Russia po na ano, na cat. Nalimutan ko po yung ano niya, yung lahi niya. Pero balang araw po. Pag hindi na po ako ano, busy, balak ko pong mag-alaga. Kasi ngayon po medyo busy pa po si Inday. So, mapapabayaan ko lang po. Kaya hindi muna po ako nag-aalaga. Hi! So, wala po tayong katanungan. Daijoubu ka na? Daijoubu sou desu ne. Yun na lang. Si Inday, <laughs> si Tok Tok na lang po yung hinihintay natin na bigyan po tayong approval na ipakita po yung ating screen po ulit po. Ano po? Hi. Mo shibaraku omachi kudasai. Nihongo san, ready po kayo? Daijoubu?
はい、大丈夫です。待ってます。
<laughs> よかったよかった。はい。So, kaunti na lang. Sandali lang po. Ano po? Bakit kaya po lagi po siyang ano, naghihingi po? Noong nakaraan po, nag-live naman po ako na ano, chika-chika lang. Nag-ano po kami, nag-Japanese talk po kami.
Iba-iba po yung level nila. Meron pong level 3, meron pong level 2, <laughs> and 2. So, kailangan pong i-separate po yung word pong dapat gamitin sa kada isa sa kanila. Nanonosebleed na po si Inday na nalilito na kung kanino ko dapat yung the way ng N3 pakikiusap, ng N2. <laughs> Magkaiba po kasi po yung level po nila eh. Tapos pinakausap pa po ako in Portuguese kasi yung asawa pala po niya is Brazilian. So, nung tinanong niya ako, eh marunong ka mag-Portuguese? Sabi ko, oo. Sabi niya sa akin, magsalita ka. <laughs> Nagsasalita ako mag-isa ng Portuguese. Parang weird. Pero ayun po, nanto ka narimashita. Beauty and Mystery of Japan, sa maraming salamat po sa pag-share. Kanina po nakaangat kayo. Akala ko po maririnig ko po yung boses niyo. Pero bumaba kayo. <laughs> Sabay ganun ito. Hi. So, kaunti na lang. Sana, Tok-Tok-san, pagbigyan mo na kami para matapos na po kami sa aming kanji.
Ate Inday.
<laughs> Ayan, okay na. Ano po yun, Nay?
Okay, dozo.
Ah, okay na po?
Sige po, Ate Inday.
Arigatou gozaimasu. Hai, time talaga si Tok-Tok minsan. Hai, go po tayo!
はい、はい。よろしくお願いいたします。
Yoroshiku onegai itashimasu. 5点減点ね。減点ね。
うーん。
<laughs> Minus 5 points po kayo.
この場
Okay na sana eh. Yoroshiku onegai itashimasu. Pero yung una, hay, hay! Dame yo.
Ah, dami.
はい、2 回はいはいって言ったらダメです。
わかります。ダメ。
気をつけてくださいね。はい、sa atin po okay lang yun.
はい、気を つけます。
はい。はい、では、go po tayo!
あーすぎる。漢字のすぎる。か。
そうです。すぎるっていう感じですね、こちら。はい。Or ka. Tulad po ng sinabi niyo po. Ano po? So, ginagamit po siya sa
超過。
chu?
超過。
Chu じゃないよ。つ。
つ、つか。
そうそうそう。通過ですね。はい。Ay, pinakita ko. <laughs> Ano ba yan? Gomen. So, <laughs> bonus po.
Thank you po.
Ano po? Pag gagamitin po siya sa noun, ano po siya?
Pagdaan.
Kung gagamitin po siya as verb,
Dadaan.
dadaan. Hay, pero gomen nasai na ilagay ko po, pero magiging verb lang po siya kapag ito ay suru form. Hay. So actually, yung tsuka lang po mismo is just a noun. Pagdaan po. Ano po? Magiging verb lamang po siya pag nagkaroon po siya ng suru. Ano po? Pag naging suru form na po siya, saka po siya magiging verb na dadaan. Ano po?
So, yung daan pong sinasabi dito, hindi po siya hihinto. Kumbaga, may pupuntahan siya at yung way na yun ay dadaanan niya. So, daan lang po. Ano po? Paano po yun sa English? Nihongo san?
To pass.
So desu. Hai. では次いきます。
Sugiru.
Ano po ang sugiru?
Ah, sumobra.
Sumobra o kaya naman po?
Sobra.
So, meron po tayo ditong oh, tama po, tama po.
Ah, lagpas.
Pwede rin po ano, sobra. Pwede rin po siyang lagpas at
Lagpas. Lalagpasan. Ah, lalagpas.
so desu. Pag verb po siya ginamit, lalagpas. Kapag noun po, lagpas lang po siya. Ano po? Hay.
Ay,
Sugiru. Hay, ano po ang pagkakaiba niya po sa tsuka?
kumbaga, daanan. Tapos, dumaan. Ah, oo nga no.
<laughs>
Di ko gaanong maano po, ma-explain.
Hay, sugiru is <laughs> 大丈夫ですよ。
Hirap din ako sa Tagalog kasi.
Pag sinabi po kasi pong sugiru is, ano, kumbaga, hindi nyo sinasadya, lumagpas, linagpasan nyo po yung dapat nyong hintuan, babaan. Kumbaga, ano po, sugiru.
Ah, okay po.
So, hindi nyo sinasadya na lumagpas siya. Pag sinabi pong tsuka, talagang nakatakda na pong dadaanan nyo yun, lugar na yun. Pero hindi po kayo hihinto.
Ito po ba yung ay, ano, ito po ba yung ano ate, yung verb na ginagamit sa ano? Kunyari, shimi sugiru, ah, nahigpitan.
Shimesugiru. So desu, so desu, so desu. Nahigpitan masyado.
Ah, onaji, onaji.
So desu. Pwede, dyan po, magiging masyado na po siya kung natural way pong pagta-translate po. Ano po? Hay. Kumbaga, sobra ang meaning niya po. Image niya po sobra. So, lahat po ng sobra, ginagamitan po nito.
Diyan galing. Hay, wakarimashita.
So desu. Hay. Arigatou gozaimasu. Hay. At last niya po is, ng kanji po na ito.
Kako, kako.
Kako. Kako. Ano po ang kako?
Ah, nakaraan.
So desu, nakaraan. Maalaala mo kaya, ay, isentunado pala.
<laughs>
Gomen. <laughs> Hay, kako means nakaraan or past in English po. Ano po? So, ayokong maalaala ang past ko. So, go na po <laughs> tayo. Hi, pero before po tayong mag-go, gusto ko pong dagdagan po before ko po malimutan. Yung dito po, hindi lang po siya lagpas, kundi maaari rin po siyang basa, meron din po siyang meaning na sobra. Sobra, noun.
Noun po ba ang sobra? Hindi, adjective po yata. Adjective, sobra. Mamaya po, i-check ko po yan. <laughs> Hay, arigatou gozaimasu. Hay, so go po tayo sa last kanji po natin. Nihongo san.
Ay.
May book po kayo?
Wala po.
Ito. Ang galing niya eh.
Hay.
Hay, ito na po ang ating last na kanji.
Review-review lang din po.
Ah, kaya pala.
Mm.
Sugoi ne.
Tetsu or bakal?
So desu, tetsu and bakal po siya sa Tagalog.
<clears throat> Parang ito.
Hay, so, pag sinabi pong,
Chikatetsu.
ano po ang chikatetsu?
Ano nga to? N4 to eh. Subway, sa ilalim ng ano?
So desu, so desu, subway, tama po. Yung chika is basement.
Ila,
Basement po. Yung tetsu is bakal. So, pag sinabi po, bakal na basement, dito sa Japan, railway po siya na nasa basement. So, it means na subway. Hay.
Nasa ilalim.
Hay, so desu, so desu. Go po tayo.
Tetsu.
Nasabi niyo na po kanina ang Tagalog nito.
Bakal po.
So desu, tetsu, bakal. Hay. では次行きましょう。
Tetsudo.
鉄道。Ano po ang 鉄道?
Tetsudo. Bakal na highway. Highway to eh.
Ano po ang tawag po dun sa ano?
Bakal na railway.
<laughs> Bakal na railway. Hay. Just simply, ano, railway lang po siya.
Railway po.
Hay, 鉄道. Meron po tayong tinatawag na 鉄道会社. Ibig pong sabihin, railway company. Ano po? Hay.
Okay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!